Magandang umaga mga kapuso, andito pa rin po ako sa Caliraya Bridge dito sa may Quezon City at sa mga oras na ito ay panaka-naka po ang ulan. Mga kapuso, kaugnay po niyan si Bagyong Kristine, kahit tinutumbok po ang Northern Luzon ay apektado pa rin po nito ang ilang bahagi ng ating bansa. Kita sa latest satellite image ang napakalawak na kaulapan ng bagyo na halos buong Luzon na ang natatakpan. Nakataas ngayon ang red rainfall warning sa Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur at ilang bahagi ng Albay. Orange rainfall warning naman po sa ilang pampanig ng Albay, ilang bahagi ng Sorsogon at buong Quezon Province. Samantala, isinalalim pa rin po sa yellow rainfall warning ang Metro Manila, Rizal, Laguna, Bulacan, Nueva Ecija, ilang panig ng Sorsogon, ilang bahagi ng Masbate at buong Northern Samar. May rainfall advisory naman po sa Bohol, Biliran, Southern Leyte, Palawan at sa ilang panig ng Cebu, Negros Oriental, Samar at ng Eastern Samar. Pinaalerto po ang mga residente sa mga nasabing lugar mula sa banta ng baha at landslide. Tatagal po ang mga nabanggit na babala hanggang alas otso ngayong umaga. Paalala mga kapuso, stay safe and stay updated. Ako po si Anjo Pertierra, inyong unang hirit weather presenter. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.